Good morning, tropa. So time check, alas 10 na ng umaga. So wala pa akong tulog. Galing ako sa trabaho sa schedule na panggabi, which is 10 p.m. hanggang 6 a.m. Hindi pa ako natutulog kasi sa kadahilanan na kailangan kong kumita <laughs> bago matulog. Dahil bukas, eh kailangan ng anak ko ng 2,000 pambayad ng tuition. So ang galing lang kasi I'm very thankful talaga kay God. Kailangan ko ng pera. Gumawa ako ng paraan. Namuhunan ako ng 1K. Tapos ito, matutulog na ako. Sabi ko, "Lord, tulungan niyo ako bago ako matulog, sana makabenta." And guess what, mga tropa? Nakabenta agad ako ng 500 pesos ngayong umaga. So may ipon ako sa GCash ko na 1.5 plus yung 500 na kinita ko ngayong araw. So may 2,000 na ako. So, wala na akong problema para sa tuition ng anak ko bukas. Galing, di ba? A gentle reminder lang para sa mga tropa natin dyan. Tulad ko, medyo nahihirapan pero hindi dahilan yun para sumuko. Diba? Kapag nahihirapan tayo, gumawa tayo ng paraan. Huwag natin iasa lahat kay God. Hingi lang tayo ng guidance sa Kanya. Hingi tayo ng lakas sa Kanya. Tapos, tayo yung driven. Tayo yung gagalaw, mga tropa. Diba? Ang sarap sa pakiramdam. Makakatulog na ako ng mahimbing. Tingnan ko lang bago ako matulog. So, ano pang inaantay nyo? <laughs> Galaw-galaw. Kasi may kasabihan tayo, mga tropa. Nasa Diyos ang awa, pero nasa tao pa rin ang gawa. Ito po si Tonton. Peace. Bye-bye. Tulog na ako.